Sakto, Ate Luz, kamansi kasi ang magiging topic po eh.
Ha? Ayan, good morning. Ano to? Ano to?
Kamansi po, kamansi, kamansi.
Kasi po yan ate.
Ayun, nangunguha sila ng kamansi. Tingnan natin. Ano ba yung kamansi?
Kasi po ito, organic na kamansi. Walang ano, walang...
Yung kamansi po para po siyang kapamilya po ng langka.
Kapamilya ng langka. Ito si Brad Gani ito. Alam na alam yung kamansi niyan.
Opo.
Ano yun?
Yung kamansi po, ah, kapamilya po ng langka na pag, para pag, pag ginataan, masarap po siya.
Siguro
Ah, okay.
Gataan.
Ay, ayan, meron pala.
ito, ito ba yung pinsan?
Yung mga simpleng luto po
Ayan.
Ayan, ang dami, oh.
sa kamansi, gag huh?
Atingin, ano, ay, ito si Brad Benedict naman, oh.
Oh.
Pero maliit pa.
Maliit.
Opo.
Pero ito po, malambot po kasi ito pag ganito po ang maliit.
Ah.
Pag medyo malaki na po kasi, medyo ano na eh, kunat na.
Ah.
Makunat na. Mas masarap yung ganyang kaliit.
Opo.
Opo.
Madaling malam, lumambot pag pinakuluan.
Pag pinakulo.
Uy, masarap yan, no? Sarap
Sarap nga po ito
Ah.
yan.
sa ano, sa ano, gata.
Ayun pa, parang ayun, oh, may isa pa, oh.
Gagataan tapos kahit opo, ka- kahit dilis lang ang dilis lang ang
Ayun, oh.
Pansasahog dito, ano.
sahog eh, masarap siya. <laughs>
Isa lang kinuha nyo? Wala na?
Marami pa po, marami pa sa taas.
Masarap dito pansahog, tinapa.
Oo, tinapa.
Tinapa, malasang tinapa dito.
Mm.
Tinapa?
Opo, tinapa.
Po, malasa po yung tinapa. Tinapang galunggong.
Hmm.
Masarap po ito, malasa yung tinapa.
Ay, sino ang tagakuha? Tagasungkit? Ayun!
Si Manong po.
Manong.
Si Manong!
Oo.
Sige, Manong, pagbutihan mo. <laughs> Meron pala, buti meron pala ditong kamansi, ano?
Opo.
Ayan, oh.
Ayan. Saan ka dito ba, Gani?
Dito po kay Inang. Tatabi.
Ah, Pini, sis Pining, katabi ka.
Opo, Inang. Opo.
Ah, okay. Ayan, pag umaga, dumadaan ako dito. Ayan, nabablog ko sila.
Masarap to, ano, ginataang gata.
Ginataang gata.
Ginataang gata. <laughs> Ayan si Manong, oh. Si ang taga-sungkit.
Ito, oh, dami, oh.
Ayan. Ito si Brad Cesar.
Ay.
Ito, ang kapitbahay ng kamansi.
Kaya kailangan dito, paminsan-minsan, gulay naman tayo eh.
Opo.
Oo, maganda yon.
Ah, lalagyan ko ito yung mga ano.
Ayun, may nalaglag uli.
Mas maganda nga, mas maganda nga araw-araw eh, gulay eh.
Ano, bibili ako nito ng dalawang kilong baboy tsaka one fourth na gulay. Paminsan-minsan, gulay naman.
Dalawang kilong baboy.
One fourth na gulay.
Ang, ang sasahog mo, kamansi.
Mama.
Oo, kamansi.
Kamansi ang sahog.
Okay yan.
Pa, kaya kan madala lang ako maggulay eh.
Parang ano yun?
<laughs> Kaya pansahog na lang yung gulay. <laughs>
Para lang po sa Brazil po yan eh. Ang, ang, ang pansahog sa gulay, kung hindi baka,
Oo.
Malaki.
manok, baboy.
Oo, yun, yun. Mas marami yung sahog eh. <laughs>
Yan. Oh, baka tap.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Oh, ayun, oh, sige.
Hindi na putol.
Ayan. Ayaw ba? Uy, ayun.
Ano pa gusto mo?
Ayun, isa nung.
Ayan pa. Dalawa pa.
Ito ate, kunin niyo po yung itong isa ate, oh. Ito malaki.
Mm.
Ayan. Pangsahog.
Pansahog lang po ito, pansahog.
<laughs> Uy, dami oh. Ganda oh. Ayan, mga kamansi. Oh, ang daming bunga, no?
Opo, dahil po. Dito na ako.
Oops. Oh, daming bunga.
Kuha ka upuan.
Ay, kuha ka upuan. Ay, yung hagdanan.
Ang hirap ano.
Yung hagdan. May hagdan ka dyan sa ano, di ba?
Ayan. Ito, ito ang mga kamansi. Oh, ayan, dala-dala ni Brad Benedict, oh.
O, ikaw, sir, mas matangkad ka eh.
Uy! Ayan, sige, baba mo muna. Parang ma- ma- madagta lang, ano?
Masarap po yan, masarap po.
<clears throat>
Pero masarap po yan.
Masarap po yan.
Oo, masarap yan.
Nag, kaya kahapon, nag-ano po ako niyan eh.
Hindi nga maabot mo.
Nakaapat na niluto. <laughs> Mm.
Ganyan? Ang daming bunga pala, no?
Medyo mura pa naman ang gata ngayon. Nung nakaraan, eh, mahal eh.
Eh, ano, dalawa bilhin mo.
Pero ngayon, mura na. Dalawang ano, yung gata, no?
Yung pure ah.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, kukunin ni Brad Cesar, oh.
O yung isa naman, yung maliit ang makukuha mo.
Dapat pala maano yan.
<laughs>
Maliit yung isa yung bandang ibaba.
Ito sa upuan ah.
Bandang ibaba ang kunin mo.
Dapat ang sikwat dito, akin na sa akin. Ako na, ako dito.
Yan. Oy, ayan na, oh.
Tamaan ka ng ano.
Ayan, magandang ano.
Ayan oh.
Yung mga kamansi. Oh, yan, oh.
Masarap yan, gulay. Yes.